Yon, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Yan, at magandang umaga. So, panibagong araw, panibagong video naman yung kasama natin ngayong umaga. So, ngayon ay araw ng Miyerkules, no? Ayan. At update naman tayo sa panahon, no? At lumakas naman yung amihan, no? At saka yung mga alon, malaki naman. So, yan, maraming salamat sa suporta ng mga solid viewers at sa mga hindi nag-skip ng ads, no? Ayan. Time check tayo, alas 6:59 ng umaga. Ayan, at pataib na yung dagat. At iharap natin yung camera para makita natin yung paligid, no? So ayan, no? At medyo lumakas na yung hangin, no? At saka yung alon, ayan, no? Ayan, no? Ayan. Malaki ng mga alon doon sa kabila, oh. Ayan. So, dala ito ng ano, ng hangin amihan, no? So, wala naman tayong bagyo. Kaya lang, pag itong amihan talaga, medyo malakas talaga dito sa Burias Island, no? Ayan. At wala namang pumapalaot ngayon kasi malakas yung hangin, malaki yung mga alon. Ayan, at madilim yung kalangitan natin ngayon, no? Yung paligid, no? Ayan. So, <clears throat> medyo mahina naman yung kita natin ngayon. Kasi kapag ganitong masama yung panahon, mahina yung customer natin sa barbershop, no? So, ganyan talaga. Kapag ano, kapag maganda yung panahon, medyo maganda yung kita. Pero kapag ganitong palaging amihan, no? Ayan. Mahina din yung kita natin ngayon. Sapat lang sa pang-araw-araw. Minsan nga kinukulang pa. Pero ganun pa man, okay lang, laban pa rin. Ganyan talaga ang buhay eh. Sabi nga ay weather-weather lang, no? Ayan. Ayan, basa tayo sa alon. Nandito ako sa Bakawan, no? Ayan. Ang Bakawan. Ano ito? Ayan. Right, ayan. At <clears throat> ito, dito sa may gilid ng pangpang, oh. Punta tayo sa kabila.
Pag ganitong amihan talaga, perwisyo na naman to sa mga tao, no? Kasi unang-una, apektado talaga yung hanap buhay. Kasi dito sa Burias Island, yung mga mangingisda, umaasa na talaga sa dagat. Siyempre, mangingisda nga, di ba? <laughs> Ayan, at siyempre, kailangan nating dumiskarte, no? Dapat kung mangisda ka, hindi lang pangisda yung pwede mong pagkakitaan. Diskarte lang, no? Ayan. At ito, malakas din, malalaki yung ano, alon dito, oh. Ayun, oh. Ayan. Malaki pa ang alon dyan kapag lumakas talaga ng sobra yung amihan, no? Yan. At ang lamig ng hangin, grabe. January, February, yan. Malamig talaga yan. So yung February ang pinakamalamig, no? Amihan. Talagang parang may yelo yung dagat or yung tubig. Sobrang lamig. Ano? Maambon-ambon pa. Pero pasok pa rin tayo ngayon kasi sayang yung kita, no? Kahit papaano, kumikita naman tayo kahit masama yung panahon. Yun nga lang, kunti lang. <clears throat> Siguro dito sa kabila. Sobrang laki ng alon dito sa kabila. Dito tayo, no? May pangpang, no? Ayan, no? Uy! Ito parang may kuweba dito. Ayan, no? Parang dambuhala yung <clears throat> alon, no? Ayan, no? Yan, maraming salamat nga pala sa mga solid viewers, no? Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga Bayaning OFW. Yan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga in-upload na video. So, update lang tayo dito sa kalagayan natin dito sa Burias Island. Yay! Tapos na ng alon. Okay. Na. Yay! Uy! So, dito na siguro ako sa may bato, no? Kasi medyo malakas yung alon doon sa kabila. Ayan, oh. Oh.
Grabe yung alon dito. Yay! Ala! Yay! Grabe ang laki ng alon. Pag humampas dito sa gilid ng pangpang, oh. Oh, nabasa tuloy ako. Grabe yung alon pag humampas dito sa kabila, oh. Dito sa pangpang, oh. Yun, oh. Humampas yung alon, grabe. Ayun na, oh. Yay! Oh, yan, oh. Alo. Grabe yung lakas. Namumuti-puti na yung gilid sa lakas ng alon. Tingnan niyo mga kabady, ayan, oh. Ayan, oh. Lo, oh. Lo. Yun. Kapag humampas siya dito sa gilid ng pangpang, grabe ang lakas, oh. Ayun na, oh. Yay! Alo, lakas. Ayan, at medyo lakas na rin yung ano, yung ambon. Kanina, daan lang. <laughs> Eh ngayon, libo na. <laughs> Ayan, oh. Grabe dito, lakas dito. Ayun na, oh. Lo. Grabe, oh. Ayun, oh. Lakas ng alon. Lakas ng hampas ng alon sa gilid, oh. Oh. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Grabe yung alon, oh. Lakas. Ayun, oh.
Siguro kung may ano yung alon, yung may buto, durog na yung bato na yan. <laughs> Sa lakas ng bagsak ng ano, yung alon. Kasi kapag gumugulong yung alon, ang laki oh. Halos pumantay na dyan sa bato. Sa laki at sa lakas oh. Grabe, parang siguro kung barko yan, talagang sira-sira na yan. Oh, ayun oh. Ulo. Yay. Ayun oh. Oh. Ayan, at so hanggang dito lang siguro yung aking video, no? At maraming salamat sa inyong panonood, sa walang sawang suporta. Ayan, at kasi papasok pa tayo sa trabaho. At kakain pa, maliligo pa. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Baba tayo dito. Ay. Yung alon, no? Ayun, no? Ay. Yung alon, no? Kita nyo, oh. Oh. Yan. Alon. Yan. So hanggang dito lang yung video, no? Ayan, at maraming salamat sa mga viewers. Ayan. Sa mga silent viewers. At andyan pa rin kayo na nanonood sa aking mga video, no? Ayan. Shout out po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre sa mga Bayani OFW. See you on my next video. Woo!